Paano kung ang iyong anak ay dinukot at pinagsamantalaan ng isang tao na iyong pinagkakatiwalaan? Ano ang iyong gagawin? Magagawa mo rin ba ang ginawa ni Leon Gary Plauche? Ano nga ba ang ginawa ni Gary Plauche sa dumukot at nagsamantala sa kanyang anak? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Leon Gary Plauche ay sinilang sa Baton Rouge, Louisiana, United States noong November tenth, nineteen forty-five. Siya ay may apat na anak at isa dito ay si Jody Plauche, labing isang taong gulang. Si Jody ay kumuha ng karate lesson sa ilalim ni Jeffrey Doucet. Noong February fourteen, nineteen eighty-four, ipinagpaalam ni Jeffrey Doucet si Jody sa ina nito na si June upang magpasama. Dahil sa tiwala naman ng ina ni Jody ay pumayag ito, ngunit lumipas ang ilang oras ay hindi pa bumabalik ang anak, kaya nag-report na ito sa mga pulis. Dinala ni Jeffrey si Jody sa isang motel sa California at doon niya hinalay si Jody. Habang nasa motel ang dalawa ay pinayagan ni Jeffrey si Jody na tumawag sa kanyang ina, bagay na naging daan upang matrace ng kapulisan ang kinaroroonan ni Jeffrey at Jody. Agad na sinugod ng mga pulis ang motel. Iniligtas nila si Jody at inaresto si Jeffrey. Noong March sixteen, nineteen eighty-four mula sa California, nakatakdang bumalik si Jeffrey Doucet sa Baton Rouge Metropolitan Airport upang humarap sa paglilitis. May mga kaibigan si Gary Plauche na opisyal ng kapulisan at isa dito ang nagsabi sa pagdating ni Jeffrey Doucet. Dahil sa galit ni Gary, tila hindi na ito nakapagtimpi at inilagay ng batas sa kanyang mga kamay. Habang nasa airport si Jeffrey at ini-escort ng mga kapulisan noong mga time na yon at kinocover pa ng news crew ang pagdating ni Jeffrey, nagsuot ng cap at sunglasses si Gary upang hindi makilala at habang tila may kinakausap sa isang pay telephone, nang padaan na si Jeffrey ay agad pinuputukan sa ulo ni Gary si Jeffrey. Dahil sa biglaang pangyayari ay nabigla ang mga kapulisan na nag-e-escort kay Jeffrey. Agad nilang sinunggaban si Gary at inagaw ang baril nito at umalingawngaw ang katagang "Why Gary, Why?" na sinisigaw ng isa sa mga pulis. Ang lahat ng pangyayari ay kita sa video ng T V crew at ito ay naging pambansang balita noong panahong iyon. Makalipas ang isang araw, namatay si Jeffrey Doucet dahil sa natamo nitong tama sa ulo. Dahil sa nagawa ni Gary Plauche, siya ay sinampahan ng kasong second degree murder pero hindi siya nakulong. Binigyan siya ng seven years suspended sentence with five years probation kasama na ang three hundred hours community service na natapos niya noong nineteen eighty-nine. Ang kaso ni Gary ay napuno ng kontrobersyal dahil marami nagsasabi na dapat nakulong siya sa kanyang nagawang krimen.
Kahit ito ay bunga lamang ng galit ng isang ama sa nagawa sa kanyang anak. Ang video ng insidente ay makailang ulit na itinampok sa mga programa sa T V at dokumentaryo. Minsan ay hinayag ni Jody na hindi niya gusto ang naging pagpatay kay Jeffrey at magiging masaya siya kung makukulong ito. Sa edad na sixty-seven ay nagbigay ng panayam si Gary at sinabi nito na hindi siya nagsisisi sa nagawa niyang pagpatay at kung babalik sa panahong iyon ay gagawin niya ito ulit. Noong two thousand eleven, na-stroke si Gary at noong two thousand fourteen ay muli siyang na-stroke na naging dahilan ng pagkamatay ni Gary sa isang nursing home. Noong August two thousand nineteen, ang aklat na Why Gary Why? The Jody Plauche Story ay inilabas ni Jody.